Ana na. Kabalo ba kay dong dito sa YouTube akong gipost to dong? 19,000 ang views.
Oh, kita sa iyo mong YouTube te.
Ha?
Oh, kita.
Ay, ta Parekoy28 TV.
Ah.
Basta Parekoy28 TV. Kaysa.
Eh, imo ra man na i-share dito sa Facebook.
Hmm?
Sa Facebook.
I-send na ako nimo sa Facebook unya dong. Dayong akong katong imo hanggang motor ka din. Pinduto na to nimo.
Oh.
Nade siya liso?
Ay, liso.
Nade liso dong.
Gagmay. Lami kay
Pero dili nimo bunga dito.
Adili na, lagi pa na ang buhig. Kuha di bugnaw.
Wild gina siya, wild.
Wild. Oh. Mabuhi na siya kung mabugnaw.
Pagka naman ning wild.
Bating, are.
Na aro.
No, okay. Oh, no.